Ganda ng mga halaman dito, oh.
Uy. Ganda ng outfit mo.
Ganda, nakakita ako sa mga halaman dito. Pero bago yan, nga pala, di mo ba napapansin yung jacket ko kanina?
Bakit? Ah, sinabi ko nga ang ganda ng outfit mo eh.
Oo. Ganda ng jacket ko, no?
Kapal.
Kapal. Di siya, ano makapal siya na hindi siya mainit.
Oh, presko.
Makapal na hindi mainit. Layo ka para ma-flex na maayos. Ayun, no. Mga bossing, sa mga gustong mag-check out nito, ilalagay ko sa yellow basket natin yan. Tignan niyo yung outfit niya, bossing. Meron siyang burda, ayan oh.
Lapitan natin.
Meron siyang nakaburda dyan. Ayun, ang cute ng burda niya, oh. Tapos, meron siyang zipper din. Pwede niyo siyang itaas baba. Ayan, kung gusto niyo mag-Korean-Korean kayo, iangat niyo hanggang leg niyo. <laughs> Pwede yan. Oh, tignan mo yung flex natin patalikod, oh. Ganda.
Ganda talaga tignan. TikTok lang yan?
Oo. Magkano lang to? Wala pang ano to. Wala pang 400. Parang 300 plus o 300 lang. Mga ganun yung price niya.
Oo.
O yan. Kung gusto niyo malaman kung magkano yung price nito, i-click nyo na lang yung yellow basket natin na nasa baba. Peace out mga bossing.